Ayun, kamusta mga kasipat? So, andito ulit ako sa may dagat sa amin para mag night spearfishing. So, samahan niyo ako mga kasipat sa ating panibagong adventure. Let's go! Andito na ako mga kasipat sa part na malalim-lalim. So, samahan niyo ako. At dito mga kasipat, nakakita ako agad ng uh, tangisan. Seashell ito na kinakain din dito sa amin. So, ang lasa nito medyo mapait-pait ng konti pero manamis-namis din. At dito mga kasipat, nakakita ako ng isang malaking triple tail wrasse. Sana mahuli ko to. So ayan, hinahanapan ko lang na maayos na anggulo. Sinisipat ko. Ayun, tinama. Kaso nakatakas mga kasipat, sayang yun. At dito mga kasipat, nakakita ako ulit ng tangisan. So kukunin ko na rin yan, pandagdag laman tiyan din yan. Makaulam man laang ngayong gabi. At dito mga kasipat, nakakita ako ng lizard fish o tuko. Sana mahuli. Ayun, hindi nga nahuli mga kasipat, sayang. Dito naghanap-hanap lang ako ulit mga kasipat ng masisipat. At eto, nakita ko nga tong isda na to. Kaso mukhang mailap siya. Kaya ayun, hindi tinama. So hanap lang ako mga kasipat. Dito nakakita ko mga kasipat ng baga-baga or salab ang tawag sa amin dito. Kaso mailap din. Ang dalang ng isda ngayon mga kasipat. Mukhang puro saang ulangan na makukuha ko ah. Ayun, di ko na pinag-aksaya ng oras. Magalaw kasi masyado mga kasipat. Mailap.
Dito may nakita ko mga kasipat na danggit. Nakasandal sa bato, sana mahuli. Ayun, hindi tinama. Mali tayo ng nasipat, bato ang nasipat natin. At ito, nakakita ko mga kasipat ng saang ulit or langaan, kinuha ko na rin. Pangulam pa rin yan. Dito mga kasipat, nakakita ulit ako ng saang o langaan, kukunin ko ulit yan. Mukhang puro saang at langaan ang makukuha ko ngayong gabi ah. Pero okay na rin yan, pang ulam na rin yan, masarap sa bawan yan. Gano'n naman dapat mga kasipat eh, kahit marami man o maunti ang nakuha natin, lagi tayo magpapasalamat kay Lord kasi blessings yan mula sa Kanya. Ito, nakakita ko mga kasipat ng danggit ulit, nakasandal ulit sa bato. Puro nakasandal ah, parang nakahiga lang ah. Sana tamaan ko. Ayun, di na naman tinama. Sayang. Ito, may saang na naman o langaan. Sa English, ito ay spider conch shell ang tawag mga kasipat. Ayun, salamat pa rin at kahit papaano may nakuhang ganito. May maiuwi naman sa bahay. Sana kahit isa man lang or dalawang isda, may mahuli mamaya. Heto, tuko na naman mga kasipat o lizard fish sa English. Malaki siya. Sana mahuli. Ayun, huli kang tuko ka. May isa ng isda mga kasipat. Thank you Lord. At pagtapos ko mapana ang tuko mga kasipat, may nagpakitang malaking samaral. Ayun, huli kang samaral ka. Napakalapad nito mga kasipat, ang lakas pa ng puwersa.
Ayun, thank you Lord. Kahit pa paano may nahuli namang isda. Sana sa susunod mas marami pa at mas malalaki pa. Lapad nito mga kasipat, ang laki. Sa totoo lang, unang beses ko makahuli ang ganito kalapad at ganito kalaking samaral. Mas malaki pa dun sa mga naunang nahuli ko dati. Thank you Lord. Kinagat ko ang ulo niyan mga kasipat para hindi na makagalaw ng todo. Dito may saang na naman o langaan mga kasipat. Kinuha ko na ulit. Pandagdag laman tiyan at pangulam din yan. Dito may tangisa na naman akong nakuha mga kasipat. Ayan o. Ayos na rin yan. Heto, saang na naman or langan. Malalaking saang or langan na nakukuha ko mga kasipat kasi malalim na tong pwesto ko na to. Lampas tao na rin to. Kaso may mga lato pa. Sana soon mawala na rin yung mga damong dagat na yan. Heto, saang na naman or langan.
So, ayun mga kasipat. Uwi na muna ako. Nilalamig na ako. Dadalawang isda na nahuli ko ngayon, pero nakawalo yata ako na saang or langan na malalaki. So, salamat pa rin sa Lord at uh, biniyayaan. Sana sa susunod maraming isda na mahuli <clears throat> para maraming may ulam at sakali makabenta rin. So, salamat mga kasipat sa inyong patuloy na panonood at uh, pag-like sa aking mga vlogs at sa mga silent viewers ko dyan. Maraming salamat. So, ingat po kayo lagi.
Heto mga kasipat yung huli ko. Nakawala akong malalaki na saang or langan, tapos isang lizard fish na malaki at isang malapad na samaral. So, sasabawan ko yan bukas para may may ulam kami ng inay, tatay at ng kapatid ko. So salamat mga kasipat sa inyong suporta, sa mga silent viewers ko dyan na nanonood, nagla-like at hindi nag-i-skip ng ads. Sana wag nyo i-skip ang ads mga kasipat. Tulong na rin sa akin at soon kayo naman matutulungan ko. Salamat mga kasipat. Ingat po kayo lagi.